Ang lulutuin natin ngayon ay sardinas. Ito yung sardinas na lulutuin natin ngayon. Ito yung binigay sa akin ni Ate Tess. So, lulutuin natin. Titikman natin kung ano ang lasa nito. Kasi parang naiiba siya. From Sarangani Bay. Siguro masarap ito, di ba? So, ayan. Umpisahan na natin. Ayan ang ingredients ko. Bawang, onions, tapos yung sardinas, tapos ayan ang lettuce. Ayan po. Imbis na ano, imbis na petchay ang gawin nating panghalo dito, ang gagawin natin ay itong lettuce. Masarap din siya. Kaya tingnan nyo. Yan, ganito lang ang paggawa ko. Gisa-gisa lang ng bawang. Yan. Ganyan lang ako magluto. Simple lang. Tapos mamaya lalagyan na lang natin ng konting toyo pag alam ng ano na siya, yung lasa niya kung maalat ba o matabang. Yan. Pa-brownin muna natin yung bawang. Kasi masarap yung bawang pag medyo sunog. Tapos nangangamoy. Amoy bawang. Tapos itong sibuyas. Ako gusto ko yung sibuyas yung puti. Ayaw ko ng ano, ayaw ko ng pula. Kasi medyo maanghang eh. Ito kasi matapis, matamis-tamis. Yan lang tayo magluto. Pag uh, nagugutom sa mga Pilipinong pagkain, ito lang ang ginagawa ko. Pero alam mo, kumakain din ito si Daddy Macho. Itong ano na to. Itong sardinas. So, ayan. Ibuhos na natin. Hmm, mabango siya. Mabango pala itong ano, Sarangani. Ayan, ganyan lang po tayo magluto. Pakuluin lang natin. Lagyan lang natin ng konting toyo. Ako kasi gusto ko rin may toyo para malasa. Ayan. Nagkakulay na siya. Amoy-amoy lang tayo. Mm-hmm. Konti pa.
Yan na po. Tapos ako, ang ginagawa ko dito, inaano ko lang yan. Pakuluin lang natin ng saglit pa. Tapos ang ginagawa ko ito, inaano ko lang yan, nilalagay ko lang dyan. Kasi masarap din yung medyo crunchy-crunchy yung lettuce. Kasi wala akong petchay, lettuce ang ilalagay ko. Yan, ganyan lang. Simpleng ano lang yan, ulam. Pero masarap na. Yan, ganyan lang po. Takpan lang natin saglit para lang medyo maano yung ano niya, lettuce. Yan. Tapos, halo na natin. Ayan, o diba? Yan ang substitute ko sa petchay. Mm. Yan lang po. So, kainan na. Ayan, luto na siya. Diba?